Hello mga mare, for today's video, another unboxing na naman tayo. Worth three thousand four hundred fifty to mga mare, at naghahanda na nga tayo sa papalapit na pasukan. Kaya mga mare, nagdagdag na tayo ng mga ibang paninda. So first in the box natin mga mare, itong ating lottery balloon. Piso-piso isang bunot nito mga sisi ko, at talaga namang pang-akit sa mga tumerkong bata. Bili na tayo mga mare ng ating clay. Ang clay natin is pang six pesos din itong ating one pack na medyas mga mare. Dahil nga pasukan na, kaya bumili tayo ng ating medyas pang twenty pesos. Then of course, hindi rin mawawala yung ating seaweeds. Mabenta yung seaweeds natin mga mare. Meron tayong pang twenty pesos and pang twelve pesos na seaweeds. Bet na bet ng mga suki ko itong seaweeds na ito mga mare, kaya dinamihan ko na. Kumuha din pala ako sisi ko ng bulb. forty watts siya mga sisi ko, and benta natin dito is one eighty pesos. Then of course, hindi rin mawawala itong ating angel na pang-spray ng lamok. seven pieces yung kinuha natin. Pang one hundred ten yung bentahan natin dito sa tindahan. Mabentang mabenta ito mga sisi ko ngayong panahon na nalalapit na naman yung tag-ulan. So seven na angel. Then next mga sisi ko, bumili tayo ng mga slime. seven pesos yung bentahan natin ng ating slime mga sis. And then, dahil malapit ng pasukan mga sisi ko, mga mare, kumuha rin ako ng lunch pack. Itong lunch pack na may tumbler is nabili ko ng one ten, benta ko naman ng one thirty pesos. Then itong walang single, bumili tayo ng apat. Uh, forty-five pesos yung puhunan, benta natin sa tindahan, sixty-five pesos naman. And of course, itong ating lamp, pang one hundred ten yung bentahan natin. Then, bumili rin tayo ng mga tumbler mga sisi ko, ninety pesos yung puhunan, one twenty yung bentahan natin. So, dyan, apat na tumbler mga sisi ko yung ating nakuha for today. Kumuha rin pala ako mga sisi ko ng sign pen. Ang sign pen natin sa tindahan is pang fifteen pesos. Then, kumuha rin tayo ng celluloid. Ang puhunan nito mga sisi ko is twenty-five pesos. Benta ko sa tindahan, thirty-two pesos. six pesos nga pala mga mare yung nakuha natin na celluloid. Pang uh, patok ngayong papalapit na yung pasukan. Pang cover ng mga books and notebooks ng ating mga bagets. And of course mga mare, kumuha din ako ng mango pudding, pang five pesos yung bentahan namin sa tindahan. Then, hindi rin mawawala itong soft candy natin, pang five pesos din. Then, next mga mare ko, kumuha rin ako ng crunchy gum, pang five pesos mga mare, ang puhunan nito is one ten. Then of course, hindi rin mawawala yung ating chewy grapes, pang five pesos din mga mare. Then, kumuha rin ako ng Mongol na X L, pang twelve pesos. Then, of course, hindi rin mawawala yung ating Mongol na two, Mongol two, pang ten pesos. Then, itong ating Ever Ready battery, sixty-three pesos yung isang pares mga sisi ko. Mabenta ito ngayong panahon. At hindi hindi talaga ako nagpapawala nito. So, ito mga mare, yung aking na family from Palengke. Dagdag pa rin naman para sa ating munting tindahan ngayong papalapit na ang pasukan. Happy selling everyone! And sa mga sisi ko dyan na wala pang ganito, magdagdag na rin kayo kasi nga dagdag kita rin yung ating kikita tubo sa mga items na ito. Once again mga sisi ko, happy selling and more benta sa ating lahat. God bless you all!